Oops, andito na naman si Uncle Tacs. May nakita nga ako sa Facebook, nagde-deliver at nagbebenta balot, penoy at itlog ng pugo. Nagpa-deliver nga ako, subalit ang sabi nga niya, walang ilaw ang scooter niya. Kaya sumugod ako sa bahay ni Kabayan para bumili ng balot, penoy at itlog ng pugo. Sapagkat yung benta niya napakamura lang. Yung tatlong balot at dalawang penoy, 15 lang. Tapos yung itlog ng pugo naman, 50 pieces, 20 dirham lang, kaya sulit, napakamura. Kaya ngayon, andito na ako sa Pakri, sa meeting place namin ni Kabayan. Kaya nga tinawagan ko na siya at masabi na andito na ako sa baba. Dahil hindi ko alam kung anong floor sila Kabayan. Siguro 2 minuto, 3 minuto lang ako naghintay. Ngayon, andito na ngayon si Kabayan. At inabot na niya sa akin ang aking binili. At sabi ko sa kanya, iba-vlog kita para sa ganun maraming bumili sa'yo. At nang nakuha ko na ang aking binili, ako ay uwi na sa amin. At nang chinek ko, kalalaki pa lang na itlog ng pugo, kaya sulit na sulit. At may libre pang isang penoy si Kabayan. Usapan kasi namin tatlong balot at dalawang penoy. 15 lang. Eh nakita ko tatlo ang penoy. Kaya minesis ko si Kabayan dahil sobra nga ng isang penoy. Kaya sabi nga niya sa akin, inasobrahan daw talaga niya yon. Kaya Kabayan, salamat. Inilaga ko na rin pala itong itlog ng pugo. At gagawin ko siyang kwek-kwek. At ito, kinatok-katok na ang balot. Mainit-init pa nga ito. Kaya sulit talaga ang bili ko. Kaya mga kababayan ko rito, bumili na kayo. Mura lang, masarap pa. Sa sabaw pa lang, kasarap. Tapos may libre pa ito na napakasarap na suka na partner talaga ng balot at saka penoy. At bago ang lahat, binabati ko pala ng isang magandang araw ang barangay ko, Barangay Cabu, Cabanatuan City, lungsod pa rin ng Nueva Ecija. At binabati ko pa rin pala ang aking napakagandang pinsan, Ate Jonah Manuel Miguel, from Barangay Santo, Bongabon, Nueva Ecija. At ngayon, balik na tayo ulit sa aking kinakain. Sarap ng balot, balot sa puti. Kaya kung gusto niyo umorder, eto. Ibibigay ko ang number ni Kabayan. Kontakin niyo na lang siya at tulungan natin yung business niya. At ang mga paninda niya, murang-mura lang talaga at sulit na. At eto naman ang Facebook account niya. Kaya mga kabayan, lalo na dito sa Satwa, chat nyo na. Salamat! At ngayon, kakainin ko naman itong penoy. Kinatok-katok nga ulit ito at aking babalatan na. Kaya napapaisip nga ako, parang nasa Pinas lang din ako. Pagkat andito nga rin yung mga pagkain Pinoy. Halos kapresyo nga lang sa Pinas kung tutuusin. Sabi ko nga, ang 50 pieces na itlog ng pugo ay 20 lang. Kaya sulit na sulit, di ba? Kaya san ka pa? Tara na, bili na! Kaya mga kabayan, i-comment nyo naman kung saan umabot ang video ito. Kaya hanggang dito na lang. Ito yung Uncle Tacs. Ingat! Kalasa!